Nag-ikot si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga lugar na nasalanta ng kalamidad nitong nakaraang linggo. Ang isang linggong aktibidad ng Pangulo, alamin sa report ni Kenneth Paciente.
Nagsimula ang linggo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa pagbisita sa probinsya ng Bicol para alamin ang lagay ng mga naapektuhan ng Bagyong Uwan. Personal na pinuntahan ng Pangulo ang Cararayan Naga Elementary School na malubhang naapektuhan ng bagyo. Pinangunahan din niya ang situation briefing kung saan binigyan ng impormasyon ng mga local official ang Pangulo sa lagay ng kanilang nasasakupan. Tiniyak niya na nakahandang tumulong ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa pagbangon ng mga nasalanta. Kinagabihan, dumalo ang Pangulo sa selebrasyon ng ika-isandaan at limampung anibersaryo ng H S B C. Kinilala niya ang papel ng institusyon sa pagsuporta sa national development, lalo na sa trade financing, infrastructure support at enterprise growth. Miyerkules, pinangunahan ng Pangulo ang oath-taking ni Acting Department of Finance Secretary Frederick Go. Gayon din ang panunumpa ni Acting Executive Secretary Ralph Recto. Huwebes, nanguna ang Pangulo kasama sina First Lady Liza Marcos at Presidential Son Vinny Marcos sa pagbubukas ng bagong renovate na PhilSports Complex sa Pasig City. Hakbang ito ng pamahalaan para mas itaas ang moral ng mga atletang Pilipino. Tiniyak din dito ng Pangulo na patuloy na sinusuportahan ng pamahalaan ang mga manlalarong Pinoy sa pamamagitan ng pagbibigay ng kanilang pangangailangan. Kinilala naman ng Pangulo ang kabayanihan at katatagan ng mga overseas Filipino worker sa kanyang pangunguna sa bagong Bayani Awards twenty twenty-five. Dito pinarangalan ng mga natatanging O F W na nagpakita ng katapatan, integridad, husay at malasakit sa kanilang mga propesyon at komunidad sa ibang bansa. Inilatag din ng Pangulo ang mga hakbang na ginagawa ng pamahalaan para suportahan at umagapay sa mga O F W. Kabilang na anya ang pagsusulong ng kanilang proteksyon at pagpapabilis ng mga serbisyo para sa kanila. Biyernes, dumalo ang Pangulo sa thirty-first session ng Asia-Pacific Regional Space Agency Forum sa Cebu. Dito kanyang binigyang diin na ang forum ay isang mahalagang plataporma para sa regional cooperation, pagbabahagi ng karanasan at pagpapalakas ng space capabilities. Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.